<laughs> Hey! <laughs> Jump, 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 jump! Hey, grabe, hey, hey! Mimit ko si Karl Anthony Towns ngayon.
No?
Uy, Karl Anthony Towns. Ta. Karl Anthony Towns. Wang Chuchu. <laughs> Alam mo, wala sa Pilipinas. Yun, oh. First flight, oh. First flight, oh. Oh, yan na. Ready na? <laughs> Yo, guys, nandito na kami sa airport. And first flight nga pala ni Archie Irving saka ni Kalye Irving. Yan, first flight nila. Papunta kami in Boracay and may pag-collaborate kami sa mga locals doon. Yan. Sama ko rin yung family ko, guys. Hi, mama.
Hey guys! 1, 2, okay.
Touchdown?
Hindi, Chochok, palis na. Palis na si Kalye Irving. Palis na siya. <laughs>
Okay po ba, Art? Kumusta naman sa heaven, guys?
No, Kalye Irving, ano, pumapasok na sila lahat. Oh, kumusta first flight? Kasi walang alog eh, no? <laughs> Walang alog eh.
Wala nakakatakot.
Free video to, ha. <laughs> So guys, kakalanding lang namin. Galing ng piloto eh, no?
Yes, yes.
Natulog lang sila, ano eh. Hindi nila naramdaman eh.
Di na sa Boracay.
<laughs> Ate Jenny, kaway naman dyan. Yun, no?
Tulog ka muna, G. Tulog ka muna, malayo pa. <laughs> Pagod na eh, oh.
Swimming ko agad ko.
<laughs> Grabe guys, first time ako nagpunta dito sa Boracay na nakita ko na sobrang lakas ng alon. Yung tipong pwede ka na talaga mag-surf. Kasi alam ko may habagat yata or may bagyo yata eh. Pero okay lang, nakakatuwa. Tignan nyo guys. Taho?
Ano may dala kang wallet?
Wala. Yo guys, kasama ko na si Kale. Kale, ano, kumusta ang Boracay dyan?
Ayos lang, mahirap swimming.
Ginaw na ginaw tayo. Ito na ba yung Kalye Irving 1? Kalye Irving 1.
Ali Irving.
Collab yan with Crocs. You know? <laughs> Oh, mama, swerte naman at inaaraw tayo ngayon.
Yeah!
Yan, yan. Itong bagong co-host ko sa vlog ko.
Hello!
<laughs>
Mga kapuso, kapamilya.
Oh.
We brought the storm!
Welcome to Balerkay. Ah, huwag masyado lumayo ah. Yo guys, dito kami sa Boracay ngayon. Kasama ko si Kalye Irving, saka si Idol Irving. Siya may-ari ng boracay guys. Hindi, joke lang. <laughs> Joke lang, joke lang. So dito kami, mamaya lalaro kami sa Diniwid. Mi-meet namin yung mga naging kalaro ko doon last year. At nire-request nila si Kalye Irving. So andito na siya ngayon. Yan guys.
Kita-kits sa mga ano dyan, mga nakalaro ni Coach.
Akala ko kita-kits sa McDo. Walkathon pala tayo eh, no? <laughs> Lalakad kami ngayon from Station 3 to Station 1. Yan. May nakita akong bata sa beach, mukha naman maliksi. Oy, bata! Ano pangalan mo?
Kalye Irving.
Kalye Irving? Sa first name na. Ako nga pala si Lil. Ah, mukhang mabilis ka. Mag-training ka nga. Uy, gumagaling na! Gumagaling na siya!